For today's video, isa akong malaking tanga. Oh, di ba? Nag-order ako sa Shopee ng SIM card. Gomo. First time ko pa naman mag-order nito. Tatry ko lang. Kasi Rocket SIM ang binibili ko eh. First time. Eh di pagbukas ko ganyan. Pero bukas na ito. Bukas na. J N T ito. J N T. Shout out J N T. Mga walang ya kayo. Ay nako. Magnanakaw kayo talaga. Tignan mo, hindi ko napansin. Pag, pag-receive ko, may ganito na pala siya. May tape dito sa sa gilid. May ayan oh, tape. Binuksan. Tapos nilagyan lang ng tape. Hindi ko napansin kanina pag abot ng rider kasi nagmamadali siya. six hundred, ano pa naman to? six hundred thirteen. Tapos nung pagbukas ko, ayun na nga, na-realize ko nung nakita ko ito. Ay naku, wala siguro laman to. Bukas na rin to. Pagbukas kong ganyan, tsereng! O, di ba? Wala yung SIM card. Ay naku, ba't kayo ganyan? Ba't kayo nagnanakaw ng hindi sa inyo? Huwag ganun. Mga rider talaga, pinitik nyo na naman ito. Basta, nasa inyo lang kung sino ang kumuha nito. Mga yung nag-pick up, yung nag-deliver, o yung nag... Basta, kinuha nila yung laman. Kasi parang legit naman si seller eh. Kasi, kasi meron pa siyang ganito. Legit to si seller. Ah. Basta may pumitik lang talaga. Binuksan talaga. Ayan oh, may tape. Ang tanga ko talaga. Hindi ko napansin. Ayan oh. Buwisit na yun. Nagmamatanda na siya. Inaway-away ko pa siya. Sabi ko, kung hindi niya ibabalik ang pera ko, ipapakulam ko. Nag-reply siya. Galit na galit talaga ako. Tinawagan ko pa siya. Ayaw niya talagang ibalik. Mm. O, diba? Pero ang ginawa ko, ni, ni, ni-refund ko, refund return. Kailangan ko lang itong dalhin doon sa J N T. Babalik ko sa kanila. At i-refund ang aking money. Sayang. So, ganun nga. Pag mag-order kayo, check nyo maigi yung mga gilid-gilid bago nyo bayaran. Kasi marami na ngayong mga loko-lokong tao. O, diba? Ay, nako. Scammer victim ako for today. Ano ba yan? Ang syunga-syunga ko talaga. Tatry ko pa naman tong si Gomo kasi sabi maganda. One month. One month only daw. Yan o. thirty days only data.
Aha. Mag-stick na nga lang ako doon sa rocket sim. Nabubuisit talaga ako dito sa mga to.